Ito yung waiting area ng Banawe Red Bee Tire Shop. O, ito yung aking Unica Iha. Say hi, nak.
No.
Hi! O, ito po yung dahilan kung bakit ako nagpupursiging mag-put up ng small business para maturuan ko yung aking anak, maipapakita ko lang sa kanya yung aking uumpisahan na small business. Ano siya, first year college na ngayon sa Edmonton, kumukuha siya ng business administration. Tapos ang first job niya nung high school ay ano, sa Tim Hortons. Nakita ko siya kung paano siya nagtrabaho doon. Ayun, nagwawalis, lahat ginagawa niya. Kaya nagpupursige ako na makapag-put up ng small business para yung longganisa na ginagawa ko ay mai-spread ko na sa Alberta pa lang para pag makagraduate siya, kung gusto niyang ituloy, hindi na siya mag-uumpisa from the scratch. Doon sa inumpisahan ko. Mamimili siya lang kung ano. Ayan, may tire shop, may detailing, may ano, may selling used cars. Pero pagkatapos niya ng business administration, o kaya eto ngayon ay papakuhanin ko na siya ng ano, ambik sa salesperson para sa pagbebenta ng sasakyan para matuto rin siya. Ayan, tinuturuan ko na rin siyang magbenta ng mga goma at nag entertain sa mga customer. Nag-say-sale din po siya. Ito ang maganda sa Canada pag meron kang anak na nag-aaral. 2014, kinuha kami ng misis ko dito, 7 years old yung anak ko. Pagpasok niya ng school ay hindi ka na ano mamroblema sa mga gastusin sa eskwela. At saka kahit high school, ito kagandahan dito sa Canada. Tapos ngayon, first year college na siya, pinag-aaral na rin niya yung sarili niya. Ayan. Nag-student loan siya. At never siyang humingi sa akin ng panggasolina ng sasakyan niya. Never din siyang humihingi ng pinambibili niya ng gamit niya sa katawan, damit, sapatos. Ayan. Yun lang ang kagandahan dito sa Canada.
Hindi mo na pro-problemahin yung pagpapaaral ng anak mo. Siya na mismo magpapaaral sa sarili niya. O, ayun po. O, working student. Ngayon ay pumapasok ngayon sa NIT, tapos na-hire ngayon dyan sa airport. Yun part-time niya ngayon na trabaho. O, ganun po. Siya na rin po yung ano, nagre-regalo sa amin ng, o, ayan, oh. Oh, merong sapatos. How's your school, anak ko?
Good.
Oh, good daw yung pag-ieskwela ng anak ko. Eto naman yung pananaw ko sa aking anak bilang magulang. May mga magulang kasi na kapwa natin Pilipino ay gusto nilang magtrabaho sila, pag-aaralin yung anak nila sa high school at saka sa college. Pagtatapusin nila sa kurso na gusto nila pakukuha. Kasi ang katwiran nila ay baka pag maaga magtrabaho ay hindi na mag-aaral ng college. Eh ako naman, bilang isang magulang, kasi working student ako, 15 years old pa lang ako ay dinala na ako ng tatay ko sa Manila, tireman ako sa Banawe. Kaya yung anak ko, nung sinabi niyang gusto niyang mag part-time na pumasok ng trabaho nung high school, go! Go ahead ako. Pero ang sinabi ko sa kanya, kailangan sa fast food siya papasok. Ayan, sa fast food kasi ay kakaiba. Nandoon yung pakikisamahan mo yung manager mo, supervisor, iba-ibang lahi yung katrabaho mo, at saka yung may mga customer, may mga balasubas din. Kaya doon siya matututo. Ayan, kung paano siya makikipagsalamuha sa tao. Ayan, yun ang ano ko sa anak ko. Hindi ko siya pinigilan magtrabaho. Nasa kanya yun kung mag-aral siya o hindi ng college. Siya ang nagdadala ng kanyang buhay. Oh, pero ginaguide ko pa rin siya bilang isang magulang. Pinapakita, role model pa rin ako sa kanya. Oh, ayan. Oh. Say hi uli! <laughs> Ayaw na. Kwentong OFW naman tayo. Yung misis ko ay graduate ng college sa nursing. Ayan, nagpumunta ng Hong Kong, nag-domestic helper para yun ang way niya para makapag-apply dito sa Canada. Kaya nanny siya nung pumunta siya dito. May inalagaan siyang may kapansanan na bata. Tapos mga ilang taon nakuha kami dito sa Canada, pero sa ano, sa Langley kami, sa ano, sa may Kamloops, BC, sa may British Columbia. Oh, ayan yung anak ko, nag-aaral. Tapos ngayon 10 years na ako dito.
Sumasagi yung isip ko na tumatanda na at gusto kong magbalik Pilipinas para mag-business. Pero never na naisip ko na isasama ko yung pamilya ko, yung anak ko, na iuwi ng Pilipinas. Kasi nagsakripisyo yung asawa ko na pumunta dito sa Canada, tapos yung anak ko ay dadalhin ko doon. Parang hindi magandang desisyon yung pag ganun. Kasi kung mag-aaral siya doon tapos pupunta dito, eh, mas mahirap maghanap ng trabaho. Hindi kagaya dito, pag dito siya mag-graduate ng college, mas maraming opportunity sa kanya dito. Ganun po yun. Kaya yung mga magulang na gustong umuwi na gaya ko, eh, wag natin nadadamay yung mga anak natin. Sayang naman din. O, ayan lang po.